Inihaw na plapla at maliputo, labas nyo ngayon! Alright! Huwag nyo na, pare!
Dad, I'm very sure that Brian and the rest are in big trouble. Please naman, tulungan mo sila.
Iha, di ba sabi mo nga, anim sila magkakasama. And they're young, strong, and wise. Paano sila naisahan? I'm sure they can handle the situation.
Para kay pa naging major kayo. Kayang-kaya niyo yan. Isang salita niyo lang, sumusunod ang mga tao niyo.
Iha, magiging parang bata sina Brian na walang silbi. Kung basta na lang ako magpapadala ng tulong ng hindi natin na alam kung gaano kabigat ang gulong pinasukan nila. Magantay ka pa ng isang tawag mula kay Brian. And if they're really in big trouble, hindi ka na kailangang magsalita. Tutulong ako. Okay? Sige, nakahanda ng pagkain. Sumunod ka na.
Hello? Cheryl. Maghanda ka. Mag-out of town tayo. Sabihin mo na sina Connie. Biglaan nga ito eh. Pero huwag ka maingay na in trouble ang barkada.
Pare, sorry ah.
Sorry, ano oras na?
Ano ba? Basta sorry. Sayang yung panaginip ko ah.
Asa kaya Alpha Resort dito? Eh, ang laki pala ng probinsyang to eh.
Knowing those guys, wala na sila dun. They must be somewhere around here.
Sana naman walang masamang nangyari sa kanila.
Pero masama pa rin ang kutob ko. Alam mo naman ang mga yon, ang kukulit.
Kala ko naman girls, parang nightclub sa Maynila. Ganito pala ang ayos.
Hindi yata bagay yung suot natin dito eh.
Oo nga.
Parang medyo nakakahiya yata yung itsura natin.
Baka mapagkamalan pa tayo ito eh.
Waiter! Waiter!
Yes, ma'am.
Sino bang manager niyo dito?
Sandali lang po.
Ano pong maipaglilingkod ko sa inyo?
Gusto lang ho namin malaman kung may nagagawi ho ritong anim na lalaking magbabarkada.
Mga taga Maynila po sila.
Parang may natatandaan nga ako. Pero gaya ng madalas gawin kapag may nawawala, sa pulis nagtatanong. Tana kayo, may mga pulis sa loob.
Salamat ho.
Sinubukan ko silang warningan kanina eh. Kaya lang, hindi ako mapagsalita. Kasi baka mabuko naman ako. Tsaka mahuhuli tayo. Anong gagawin ko? Sa nakita ko yun, mukhang gagawin silang hostage eh. Siguradong mahuhuli kayo. Mahuhuli tayo. Anong gagawin natin?
Isa lang ang masasabi ko sa inyo. Huwag kayong pabigla-bigla. Lahat ng gagawin ninyo, dapat nakaplano. Hindi gawang biro ang banggain ng grupong yun. Sa isang maliit na pagkakamali, maaring maubos kayong lahat. Magaling gumawa ng patibong ang mga yun.
Talaga tayo. Biro mo nakinig tayo sa pinakababaero na to. Nadamay na tayo lahat. Natangay na sila. Nagmukha pa tayo mga...
Mo, Alan! Oras na may mangyari kay Connie, tawagin mo na natin santo!
Minumura mo ba ako? Bakit ako sisi mo? Ako ba ako sa tanan ng buhay ko, wala pa nagbumura sa akin?
Kung wala pa napagmura sa ako yun! Sa ginawang pagpunta rito at sa nagawa sa atin, hindi lang mura dapat iparusa sa'yo!
Pare, tama na! Tama na, pare! Awat na! Tama na yan!
Awatin mo nga sila!
Tama na eh!
Bitawan mo ko, Tom!
Ano ba yan? Ikaw, Alan! Huwag ka na sa akin pwede, ha? Kaya kami nuran, Jerry. Dahil matalik ka niya kaibigan. Ang murahan sa magkakaibigan ay tanda ng pagmamahalan. Mahal ka niya. At nagmamalasakit siya sa'yo, kaya kanya minura.
Ganun ba yun? Kung ganun, ang laki ng pagkukulang ko sa pamilya ko. Dahil hindi ko sila namumura eh. Kailangan, pag nagkita kami, pagmumurahin ko sila.
Isa ka pa, Pat, pwede ba tumigil ka na? Ha?
Kami dapat ni Jojo murahin nyo. Dahil kami ng boso. Hindi namin alam na gano'n ang mangyayari. Aksidente.
Hindi naman namin ginusto nangyari. Aksidente yun.
Sige, magkamay na kayo.
Sige na.
Magkamay na kayo.
Magkamay na kayo.
Ano ba?
Sige na.
Sige na.
Sige na.
Pare, sorry.
Pasensya ka na, pare.
Wala nang sisihan mula ngayon, ha? Magtutulungan kayo, magtutulungan tayo. At ang pinakamaganda na lang natin gawin, ipagdasal na lang natin sila na wala na sanang mangyari sa kanilang masama.
You're in good hands. Feel at home. Be our guest.
Thank you. Pero para hindi na humabang usapan natin, where are the boys?
Eh di ba sabi mo sa amin kanina na dito namin sila makikita? Eh nasa na?
Nasaan ba talaga sila?
Huwag na muna kayo mag-aapura. We have so many exciting things to talk about.
Like you, for example.
Ang gaganda ng mga kaibigan mo. Lalo na ikaw. Ang suswerte siguro ng mga boyfriend niyo, no?
Ang gaganda naman ng mga collection dito.
Tama-tama sabi mo, Iha. Isa nga itong dream house. Pero, pakisabi mo nga sa kanila, Harry, kung anong tawag natin sa napakagandang bahay na ito.
Ang itatawag natin sa mansyong ito ay ang House of Broken Dreams.
<laughs> House of Broken Dreams. Dahil lahat na panauhin na kasing gaganda ninyo. Kapag nakapasok na rito, hindi na makalalabas. Mga bata,
Sige, lakad!
isipin ninyo, kapag nagtagumpay tayo na maisali sa barko, sa laot, ang mga epektos niyan, 30 milyong piso ang malalagay sa kaban ng ating organisasyon. Bukas, magbubuhay milyonaryo na naman kayo.
Leave it to me, Daddy Boogie. Good as cash na yung lakad namin eh. Ngayon pa lang, pwede ka na magbilang ng pera.
Harry, kilala mo naman ako, hindi ako marunong magpatawad sa palpak na trabaho. Mabibilis ang dapat gawin ninyo. Ayoko ng babagal-bagal. Sa tingin ko, ang babagal nyo eh.
Daddy Boogie, kung minsan, kailangan maging mabagal para mapabilis. Baka nakakalimutan niyo na yan.
Okay, okay. Sige, good luck.
Okay, bilisan niyo dyan.
Sige, bilisan nyo! Dalhin nyo yan doon!
Tiyak ba kayo sa impormasyon binigay nila tungkol doon sa racket ng mga hayop na yan?
Hindi magkakamali si Lani. Dahil kilala niya yung mga yan eh.
Yan oh! Maliwanag pa sa sikat ng araw mga katibayan. Ano ba? Tirahin na natin!
Ano?
Pare, bilisan mo! Bilisan mo, pare! Ayan!
Pare! Parang bagong taon, ano? Kasama 3 Kings, no?
Ano 3 Kings? Anim na umabot sa atin, 6 Kings yan! Pag natalo tayo ng mga yan, postpone ang Independence Day natin!
Ayos! Champion! Inihaw na plapla at paliputo, labas nyo ngayon!
Alright! Huwag nyo na, pare! Oh, isa pa!
Lokong to!
So that's it. Marami akong nakitang pagkukulang sa departamento ninyo. Kaya ang gusto kong mangyari ay magkaroon kayo ng mahigpit na order. Baka isang araw eh, ako naman maging biktima ng masasamang elementong yan.
Yan din ho ang aking inaalala, Mayor. Naghihintay lang ako na makakuha ng sapat na ebidensya para mapatunayan ang aking hinala.
Anong ibig mo sabihin?
Anong hinala? Ba't hindi mo sinasabi sa akin?
Sir, involved ho kasi isa sa mga kasamahan natin eh. Mahirap naman ho kasi magparatang na walang enough evidence. Ang isa nga ho sa mga kasong iniimbestigahan ko ngayon ay ang pagkamatay ho ni Jake, Mayor.
Hindi mapurol ang memorya ko.
Napatay ang anak ko. At ayoko nang maulit ito sa kahit na sino mang ordinaryong mamamayan sa nasasakupan kong bayan.
Yun ang naganap at dito nga ako itinuro sa inyo. Napakahiwaga kasi nang nangyari sa anak ko at sa mga kaibigan niya.
Tamang-tama, Mrs. sa napagtanungan ninyo. Dahil alam ko ang buong senaryo nito eh. Alam ko kung saan sila makikita.
Maalala ko nga pala, Ramirez. Tawagan mo si Vice. Sabihin mo sa kanyang kahit anuman ang mangyari, ayokong mapahiya sa mga panauhin natin sa darating na pista.
Sige ho. Sir? Rocky, yung bang anim na barkada tinutukoy nila?
Ramirez, huwag ka na makialam. Dahil nasabi ko na kay Mrs., nasasama ko siya sa mga taong hinahanap niya. Kaya na ho, Mrs.
Ito ang isang pinakamalaking operasyon natin para mawasak ang isang malaking balakid na sumasagabal sa aking pagyaman. Binabalaan ko kayo lahat. Ayoko nang dumihan pa ang aking mga kamay. Alam niyo na ibig ko sabihin.
Boss, bossing, binusisi na namin ang hustong operasyon. Kapag pumalpak pa kami ngayon, gawin niyo na gusto niyo gawin.
Daddy Boogie, relax! Positive thinking lang. Hindi pa nag-uumpisa eh, kinokontra nyo na.
Nagpapaalala lang ako. Dahil itong nakaraang araw, mga uhugin lang hindi nyo pa maligpit. Baka pag si Mayor na, lalo kayo sumabit.
Hoy, lalaki! Baka hindi mo kilala kung sino ako. Ako si Attorney Caridad Montemayor, isang abogada de Campanilla. At kung ikaw ang pinuno dito, sabihin mo dyan sa mga ignoramos mong tauhan na pakawalan ako this very minute. Inuulit ko, this is plain kidnapping.
Hindi lang ito kidnapping. Sasamahan ko pa ng murder. Kapag hindi ka tumigil, sasama ko.
Boss, natisod ko sa headquarters to. At narinig ko na airmats ito ng isa sa mga pipit na nagpapasakit ng ulo mo. Kaya mas maganda, idagdag natin ito sa mga pain.
Yan ang gumagamit ng utak. Yan ang tularan nyo. Sige, dali niya sa mga pain. Babalik tayo sa pinag-uusapan natin. Sa susunod.
Daddy Boogie, sinisiguro ko sa inyo na bago mag-umpisa ang Santa Cruzan, tapos si Mayor.
Dapat lang. Mga higip. Kung hindi, ako hahatol sa inyo ng bitay.